Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong article sa Manila Bulletin na mga pahayag ni Congressman Albee Benitez ng Lone District of Bacolod City. Uh, nagpahayag siya, binatikos niya ang leadership ng House of Representatives. Hindi niya binotohan si Romualdez as Speaker of the House at na basta inilabas niya ang kanyang pagkadisgusto sa leadership ni Speaker Martin Romualdez. Ito, Benitez explains why he didn't vote for Romualdez as House Speaker by Joseph Padrajas, published July twenty-eight. Bacolod Lone District Representative Albee Benitez said Monday, July twenty-eighth, that he did not vote for Leyte First District Representative Martin Romualdez as House Speaker of the twentieth Congress because, ah, pakinggan nyo ha, ang ganda yung sabi niya, the lower chamber needed a leader, needed a leader who can stand firmly behind President Marcos and not pull him down. Ang galing. I agree. I truly agree sa pahayag ni Congressman Benitez. Kung bakit mababa ang rating ni Pangulong Marcos, kung bakit marami ng tao na hindi na maligaya sa administrasyong Marcos Junior, isang dahilan is ito, ang Speaker of the House. In a Facebook post, Benitez clarified that he also would not align himself with the minority bloc, which is set for those who did not vote for the winning speaker. Instead, Benitez said he would become an independent member of the House of Representatives. Sabi niya, I believe our chamber needs a leader who will stand firmly behind President Bongbong Marcos, not pull him down, and can help unite the nation behind his vision for the country. So ito, dagdag pa niya. Congress has been plagued by controversies involving, hmm, number one, questionable budget allocation. Yung twenty twenty-five. Pasensya na kayo, maingay sa location ko, lakas ng ulan.
Budget allocation, politicized relief, yung ayuda, akap na politiko, selfish power plays, all of which have contributed to distrust, disunity, and dysfunction. Ang bibigat na salita ito, but to me, eksakto. Yung pol- selfish power plays, yung impeachment ni V P Sara, yun na yung kakawatak-watak tayo, divided na tayo. Dahil sa mga impeachment uh, moves nila na ganyan. He claims that his constituents and even his colleagues are now questioning the integrity, transparency, and sincerity of the House. Oh, dagdag pa niya, our country needs a government that works decisively, efficiently, and with the people's interests front and center. This administration must succeed. The better we deliver services, the more lives we improve, especially among those who rely most on government support. Benitez said this was neither the time for self-interest nor political maneuvering. Hmm. Ano yung political maneuvering? Ito na, nakikita ng karamihan ngayon na yung impeachment case nila kay V P Sara ay hindi talagang accountability, kundi ito political maneuvering kay si V P Sara ang pinakamalakas na kalaban nila sa twenty twenty-eight. Oh, so ano ngayon ang nangyari? Eh, napahiya sila. Uh, apat na impeachment complaint, pinatay nila yung tatlo. Isa lang ang inakyat, yun pala, nilabag na nila ang konstitusyon. Kaya magpasalamat tayo at mayroong Korte Suprema, thirteen zero. So buhay pa ang ating hustisya. Uh, nakakatuwa yung ginawa ng trese na maestrado at ngayon, wala na, hindi na matuloy for now ang impeachment ni V P Sara. But let's wait for next year kung ano ang gagawin nila. Okay, so dagdag pa ni Congressman Benitez.
I will support reforms that uplift the lives of our people, restore public trust through transparency, and help bring lasting, meaningful change. As we enter the crucial second half of this administration, I am ready to do the hard work that our people rightfully expect and deserve. So, may three years pa ang administrasyong ito. Sana magtagumpay. Kay sayang eh. Ah, kung magtagumpay ang Marcos Junior Ad- Administration, ang mananalo ay ang taong bayan. Sana may pag-asa pa. SONA na ngayon, anong oras na ba? Oh, baka ongoing na yung SONA ako. Hindi ako nanun- manunod ng SONA, wala na akong gana. So sana ang SONA ng Pangulo ngayon hindi lang puro salita, sana maramdaman ang tunay na ginhawa para sa mga nasa laylayang Pilipino. Uh, three years, marami pang magagawa. Kaya lang, kung may mga politiko na instead na tulungan iangat ang administrasyong Marcos Junior, eh sila ang humihilang pababa dahil sa ginagawa nilang pansariling interest ng dahil lang sa ambisyon ng politika. Sayang. Oh, kaya maka, mapakanta tuloy tayo ngayon. Sayang, bakit tayo'y nagkaganyan? <laughs> So, sayang yung Uniteam na lakas ng buwelo nung una ngayon. Watak-watak ng Uniteam. I don't know, ang kanila ngayon, Unipink na. Mm. Good luck sa Unipink. Sana magtagumpay kayo na mapabuti ang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang channel natin ito, ang sweldo sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang natagaan namo og yero si Uncle, mag kuan na ni karon, mag-atop na. So mao na ni ang iyang gipatindog nga iyang atupan karon.
Karon naman na gyud si Uncle sa pag-atop sa iyang balay sa nahatag sa namo sa iya nga yero. So maayo na gyud nga tan-awon.
Unang-una, nagpasalamat ako sa Ginoo ug ikaduha sa naghatag aning sin nga nagkaatop na gyud ko sulod sa pipila ka tuigan nga akong giantos ang akong balay nga gaulanan.
Oo. Mm.
Karon di na gyud ko maulanan.
Salamat kay Kol.
Busa nagpasalamat ako sa Ginoo ug kaninyo, sir, ug ako manghinaot nga.
Salamat kaayo.